Shout out kanila Shinami Abrazado, Joy Prodi, at Sean Mark Hernandez, maraming salamat sa suporta. Second game na ng Kadayawan Invitational Cup, Rain or Shine kontra La Salle. Sa first quarter ay nagparamdam agad ang former Gilas Youth standout Alex Canev, nang tumikada siya ng corner three. Sa kabilang dako naman ay binarako ni Jonard Clarito ang bagitong player ng La Salle. Isang booming three naman ang pinakawala ng sharpshooter na si Anton Asistio, para itala ang labintatlong puntos na kalamangan ng Elasto Painters. Sumagot naman si Alex Canev sa kanyang pick and pop three, habang quick drive naman ang sagot ni Anton Asistio. Pinakain ng alikabok ni Michael Phillips ang big man na si Beau Belga nang iwanan niya ito sa kanyang driving layup, habang gumanti naman si Beau Belga sa kanyang trademark fake, sabay drive. Natapos ang first quarter sa score na twenty to thirty-one pabor sa Elasto Painters. Sa pagsisimula ng second quarter ay nagpakitang gilas ang bagong recruit ng La Salle, na si Mason Amos sa kanyang back-to-back basket, mula sa isang follow-up at isang spot-up three. All La Salle ang kwento ng second quarter nang ibaba ng reigning U A A P champion ang kalamangan sa isa, galing sa tres ni Eli Gollena at Kevin Quiambao nang subukan niya ang tigas ng katawan ni Shaun Ildefonso. Gumanti naman si Shaun Ildefonso nang tumikada siya ng tres at pinatay ang sunog para iangat ang kalamangan ng Rain or Shine sa tatlo. Dahil sa magandang ball movement at pressure defense, ay lamang na ang De La Salle ng tatlo halfway through ng second quarter. Sa mga huling minuto ng second period ay kumayod na ang balik import ng Elasto Painters, na si Aaron Fuller, ngunit hindi pa din ito sapat para mapanatili ang kalamangan. Nagtapos ang first half, abante na ang defending champion ng U A A P na La Salle, fifty-five to fifty-one. Sa pagsisimula ng third quarter ay pukpukan ang dalawang koponan, sinimula ni Gian Mamuyac ang scoring sa kanyang floater, habang kinaldag ni Beau Belga ang depensa ng La Salle at umiskor ng isang and one play. Pinakita din ni Belga ang kanyang trademark one-handed free throw to the delight of the crowd. Nagtrabaho naman ang balik import na si Aaron Fuller sa loob ng paint nang umiskor siya ng back-to-back basket. Sa isang play ay hindi inaasahan at aksidenteng na-injured ang top scorer ng La Salle na si Alex Canev. Siya ay nagtapos na may fourteen points. Dahil sa pagkawala ni Canev ay nag-step up ang kanyang mga teammate, umiskor si Mason Amos ng undergoal stab habang back-to-back basket naman ang ginawa ng physical guard na si C J Austria, mula sa kanyang magandang steal kay Adrian Nocum. Natapos ang third canto, lamang pa din ang La Salle ng apat, eighty-two to seventy-eight. Simula ng fourth quarter ay palitan ng puntos ang dalawang koponan, isang top of the key three-point shot ang pinakawala ni E J Abadam, inside play naman ang sagot ni Aaron Fuller mula sa isang magandang pasa ni Beau Belga.
Naman ang panggulat ni Mason Amos nang ipakita niya ang kanyang guard skills. Sa kabilang banda naman ay nakakuha ng and one si Gian Mamuyac sa kanyang baseline layup. Sa mga huling minuto ng laro ay sumandal ang La Salle kay Kevin Quiambao nang makakonect siya ng top of the key three points at ma-foul sa kanyang second attempt beyond the arc. Nakumpleto ni K Q ang tatlong pressure pack free throw para makuha ang tatlong puntos na kalamangan. Malupit na crossover para maiwan ang kanyang defender, ang ginawa ni Andre Caracut, habang magandang pasa ni Beau Belga papunta kay Aaron Fuller ang nagbigay ng panalo para sa Rain or Shine. Natapos ang laro sa score na one hundred five to one hundred six. Mahilig ka ba sa mga basketball content? Baka pwedeng pahit ng subscribe button para updated ka sa tuwing may bago tayong upload. Salamat, hanggang sa muli.